Welcome to my channel! Papa Res TV!
So magandang umaga mga kapapa, welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So ang video natin mga kapapa, so nagpa-welding ko itong ano mga kapapa, swing arm sa ating ito, badyang tricycle kasi mga kapapa nabali yung swing arm natin ito. Ayan. Siguro niya makaya yung mga kargada niya, kaya yun, nabali. Kaya ito si Mahina Smile MRB, siya po ang magwe-welding ngayon ng ating swing arm. Ayan. Yan ang ninja na si Mahina Smile MRB. Yan o.
Nice.
Nan. So, ayan guys, si Mahina Smile, napakagaling welder yan. Nakapag-aral sa TESDA yan mga kapapa. Yan, tingnan natin yung pag-welding niya sa ating swing arm.
Sa La Castellana.
<laughs> Ayan, oh. Sa La Castellana siya nag-graduate guys. Yan. So tara, panoorin natin ang kanyang pag-welding sa ating swing arm. So ayan mga kapapa, nagwi-welding na po si Mahina Smile MRB sa ating swing arm. So ayan, magpalayo mga distansya po tayo kasi yun, masilaw yung ano, yung welding mga kapapa. Ito kasing swing arm natin, yan. Medyo nag-crack kaya tumaliwas yung align sa ating gulong. Ayan, itong gulong natin. So kasi itong ating motor na badya, parang hindi niya makaya sa swing arm niya yung kinakarga niya, no? Overload kasi, overload. Yan. Dito tayo para malayo tayo sa silaw mga kapapa. Yan. Napakasilaw ng welding mga
Martilyo na gamay bay.
What ang gamay?
Ah, ang martilyo tano.
Atos taas? Wala na ko na panao.
Ah, sila. Sila.
Pilit siya.
So, kayo. Ano? Yan. 100 mo. Maton talaga. So ayan mga kapapa, tuloy tayo sa ating video mga kapapa. Yan. Yan naman ang ano, yung haligi naman winelding ni Mahina Smile MRB mga kapapa kasi naputol yung haligi na tubo dito sa ating sidecar. Yan. So yun, yan na po ang tinitira ni Mahina Smile. Yan. Ayan o. Yan, sirit-sirit ang welding rod. Ayan mga kapapa, sa wakas natapos na rin itong ating yan, pinagawa ni Mahina Smile na yan, linagyan niya ng ano mga kapapa, ng tsapa itong ating swing arm. Kaya ayan, hanggang dito na lang ating mga video mga kapapa. Maraming salamat kasi ikabit ko na ito sa ating motorcycle na Bajaj. So yan lang po mga kapapa, maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.